Okay, magandang gabi pong muli mga kababayan. Pag-usapan po natin itong ginawang uh, pro-Sara impeachment rally ng mga grupo ng uh, bunyog at mga mga Kakampink at parang ano ito, collaboration ng Kakampink, Kakampink at uh, pro-B B M vloggers na inorganize po ng kababayan nating si Attorney Ricky Tomotorgo na siya yata yung founder and uh, leader ng Bunyog Movement. Okay. Natuloy nga po ano na although umaasa sila, si attorney, umaasa siya na umabot man lang ng san libo yung uh, attendees, pero mukhang hindi po nangalahati, hindi inabot, no? Kaya, ito po, pinagtawanan, nilait-lait nitong mga D D S na grupo, mga D D S vloggers, na kesyo nilangaw daw, nakakahiya daw, pinagtatawanan nila, kinukutya. Alam nyo kayo, D D S vloggers, kesyo ikinukumpara ninyo sa I N C. Unang-una, itong uh, pro-impeachment, mga pro-government na mga taong ito, hindi naman sila nakikipagkompetensya kahit kanino. Kayo lang naman ang nakikipagkompetensya eh. Kayo ang nakikipag, nakikipag, uh, damihan. O, sige na, kayo na ang marami. Pero, oo nga, marami kayo. Inabot ba kayo ng isang milyon? Oh well, okay, sige. Mas marami kayo, mas marami kayong attendees. Eh ang tanong, bukal ba sa kalooban nung lahat na nag-attend? O baka naman napilitan lang dahil diniktahan? Yan naman kayo dyan eh. Di ba yan naman talaga ang sistema ng I N C? Diktahan? Lahat dinadaan sa dikta? Diktahan na, oh, every time na uh, nagsasamba, kailangan magbigay kayo ng ganito, ganitong halaga. Hindi yung bukal sa kalooban. Well, okay, wala akong pakialam. Wala akong pakialam sa kung anong sistema ninyo. Kung uh, pinapahirapan ninyo yung mga miyembro ninyo, kahit na magkandakuba na, basta lang makapagbigay nung uh, required na amount. Okay, inyo yan eh.
Hindi naman tinutukan ng baril yung mga miyembro ninyo, pero marami akong nalalaman na sapilitan at may kota. At kapag hindi nakapagbigay, hinihiya. Hinihiya dyan sa in, pre, in the presence of everybody. <clears throat> Oh well, okay, wala akong pakialam. Inyo yan eh. Yan kayo. Ang uh, pinapakialaman ko, itong pakikialam ninyo dito sa ginawang rally nitong pro-impeachment group. Alam niyo ako, pro-government ako. Yan si Bunyog, pinapanood ko yan. Basta pro-government, okay ako. Eh, kung, kung nasa Manila nga lang ako, sasali ako eh. Kaso nandito ang layo-layo ko eh. Sasali ako. Mag-speech din ako doon. At kung may ikakayanan ako na maiko-contribute, magko-contribute ako. Basta kaya ko lang, kung mayroon lang. Kaso wala. <coughs> Ngayon, kayo dyan na mga D D S vloggers na pinagtatawanan ninyo, pinagtatawanan ninyo itong grupo na nagrally, kesyo nilangaw, kesyo kokonti. Unang-una, hindi nga sila nakikipag, hindi kami nakikipag-compete sa inyo. Hindi kami nakikipag-compete. Ang amin, yung issue. At sa totoo lang, sabihin man na konti lang ang nag-attend, eh bukal naman sa kalooban. Bukal sa kalooban ng mga nag-attend, walang pilitan. Marami pa nga nag-contribute, walang nagpondo. Kayo, I N C, yung rally ninyo, pondo nyo bang sarili yan? Sarili bang, sariling pera ba? Ng simbahan? Wow! How generous naman. Sarili ninyong pera, gagastusin ninyo dyan? Sinong inuutok ninyo? Sinong inulol ninyo? Para ba namang hindi... Bakit magpapasalamat si Duterte sa inyo? Bakit nagpasalamat? Hindi kaya pinondohan ni Duterte ang rally ninyo? I don't believe. Hindi ako maniniwala na gagastusin ninyo ang sarili ninyong pera.
Bobo lang ang maniniwala na gagastusin ninyo ang sarili ninyong pera. Ngayon, pinagtawanan ninyo itong ning pro-impeachment group na nag, nag, nagrally na kukonte. At least, kusang loob. Kusang loob na nagsipagpuntahan doon. At hindi ibig sabihin na porki konti yung nag-attend. Ibig sabihin, yun lang? Yun lang ang mga pro-impeachment? Of course not. Marami, majority ng mga Pilipino, pro-impeachment sila. Yung nagpunta dyan sa EDSA, baka wala pang isang porsyento yon doon sa mga tao na nasa bahay. Marami ang hindi nagpunta na pro-impeachment. O ako mismo, nandito ako sa bahay, hindi ako nag-attend doon. Pero, I believe, naniniwala ako sa purpose, sa objective ng grupo. At naniniwala ako na bukal sa kalooban nila yung ginawa nila. Walang nagpondo. Kanya-kanya. Even kagaya nung twenty twenty-two elections, yung mga pro-B B M na mga supporters, walang pondo na natanggap mula kay B B M. Sarili, kanya-kanyang pera, kanya-kanyang gasolina. Ganon magsuporta. Dito, walang pinilit. Kusang loob. Kaya wag niyo ikukumpara yan dyan sa N C, sa I N C ninyo na sapilitan. Ako, hindi ako naniniwala na lahat ng miyembro ng I N C ay pabor dyan sa sinabi ng kanilang leader. Mayroon yan. Meron yan na pro-impeachment dyan. Isang pruweba. Bakit nung nag-speech, nung rally ninyo dyan sa Quirino, nung nag-speech si Marcoleta, bakit marami ang tumalikod? Bakit marami ang nag-uwian? Ibig sabihin, ayaw makinig, ayaw marinig yung mga pinagsasasabi ni Marcoleta. At yung mga umuwi na yon, I believe na pro-impeachment yung mga yon.
Alam naman namin ang sistema dyan sa I N C eh. Pinipilit ang mga miyembro. Pag may mga ganito mga parali, kung ano-anong activities, pinipilit. Kasi nga, diktador. Diktador ang pamunuan ng I N C. Kayong mga members ng I N C, hindi nyo ba nakikita yan? Ginagawa kayong uto-uto. Ginagawa kayong manikang disusi. Wala kayong freedom. Wala kayong freedom to choose. Ang sinasamba ninyo, hindi naman Diyos, hindi si Kristo, kundi si Manalo. Si Manalo ang sinusunod ninyo. Si Manalo ang sinasamba ninyo, hindi yung Diyos. Malaking pagkakaiba. Wala nga kayong freedom, oh. Ultimong sa pagpili ng mga leader, ang mga utak ninyo nakakabit, nakasalalay sa utak ng pinuno ninyo. Kung ano yung gusto ng pinuno ninyo, yun dapat ang iboto ninyo. Tama ba yun? Tama ba yun? Ewan ko sa inyo. Gustong-gusto ninyo yung ganyan na hawak kayo sa leeg. Hawak sa leeg, tapos pipiliting mag-contribute ng mga amount na hindi halos kaya. Buti naman yung mayayaman, yung may kakayahan na magbigay ng ganito. Paano naman yung mga mahihirap na binibigyan ng kota? May mga alam ako, kahit walang kakayahan, pinipilit magkandakuba, makapagbigay lang ng ganitong amount. Kasi kapag hindi, hihiyain. Ipapatawag, hinihiya. Tama ba yun? Sa Diyos ba yun? Sige nga, kayo mga members kayo. Kung para sa inyo tama yung ginagawa sa inyo ng inyong mga pinuno, aba, ewan ko sa inyo. Ang tatanga. Sige, bahala kayo sa buhay nyo. Basta kami, kami na hindi dyan member, na nakikita namin ang galawan ninyo, yan ang mga opinyon namin. At dinadamay ninyo kami dyan sa mga pagkadiktador ng pinuno ninyo. Diktador.
Wala kayong pinagkaiba sa K O J C. O kita mo, tingnan mo nga, pruweba. Nakikipag-alyado na. Nakikipag-alyado na sa K O J C. Alam naman natin kung ano ang K O J C. Ang pinuno niyan, nakakulong na nga dahil sa mga krimen, tapos makikipag-alyado kayo? Kayo mga members, nare-realize nyo ba yon? Mariosep, ginagawang stagnant yung mga utak ninyo. Hindi na kayo binibigyan ng kalayaan para mag-isip, magdesisyon para sa mga sarili ninyo. Hindi lang kayo alipin, physical na alipin, dahil pinipilit kayo magbigay ng amount ng kontribusyon na kahit hindi ninyo kaya. At alipin ang mga utak ninyo ng pinuno ninyo. Wala kayong kalayaan. Anong klaseng, anong klaseng pagsamba yan? Hindi naman ganyan ang, it's not the way of Christ. Kung ganon, hindi kayo Kristiyano. Kasi ang Christianity is following the ways of Christ. Ganon ba si Christ? Namimilit? Nangdidikta? Hindi, di ba? Binigyan tayo ng will, free will, free will to decide, freedom. Tapos kayo, ewan ko sa inyo. Ewan ko sa inyo. Kung para sa inyo tama yan, di. Mamatay kayong alipin. Hanggang kamatayan, alipin kayo. Tapos ngayon, itong mga, mga buwisit na D D S vloggers na ito, nagtatawa kayo dito sa mga movement? Hindi naman yan buong, unang-una, yung bunyog, maliit na grupo lang yan. Mga grupo lang ng mga, mga vloggers na magkakasundo, magkakaisa ang utak. Hindi naman yan buong, hindi naman yan nire-represent ang buong populasyon. O, sa ibang petsa, mayroon namang magrarally ng pro, pro-Sara impeachment. Eh, kung, hindi ka lang kasi nagsasabay-sabay. Eh, kung magsabay-sabay kaya. Para kayong, parang nangdi-dare kayo eh.
Malay mo, malay mo kung mangyari ulit yung kagaya nung nineteen eighty-six. Gaano ba karami yung I N C at K O J C? Ilan lang kayo? Kayong mga pro-Sara? Ang tanong nga eh, nasaan yung ipinagmamalaki ninyong thirty-two million na boto ni Sara at yung sixteen million na boto ni Digong? Hindi kasi kayo nag-iisip, yung sixteen million na nagpanalo dyan kay Digong noong twenty sixteen, karamihan doon Marcos loyalist. Yung hinatak ni Imee Marcos. <laughs> You're so funny. At noong twenty twenty-two, yung thirty-two million na boto ni Sara, ang thirty-one million doon, mga Marcos loyalist. Wala namang ganong kalaking hatak. Anong mamahahatak ni Sara? Taga Davao lang naman yan, hindi naman siya national noong araw. Sus! Yung boto ni P B B M na thirty-one million, bumoto din yun kay Sara. At yung excess, yung sobra doon sa thirty-one million na naging thirty-two million plus, yung boto ni Sara, yun ang D D S. May isang milyon ba? Isang bilyon mahigit? O baka nga wala ngang isang milyon? Yun ang boto ni Sara, yung isang milyon. Yung thirty-one million, wag ninyong angkinin dahil Marcos loyalist yon. Ang kakapal naman ng mga mukha. Sige, mag-dare kayo na magtawa kayo na magtawa. Tingnan natin kung kanino ang halakhak sa huli. Baka sa huli eh, pag natuloy ang impeachment ni Sara, baka umiyak kayo ng dugo. Huwag kayo tumawa. Ang aga para, ang aga pa naman para magtawa kayo. Hindi pa tapos ang laban. Antayin ninyo. Di ba? Mga ka-B B M? Sus! Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Nakakainit lang ng ulo. Mahalin po natin ang ating bayan. Huwag po tayong makikinig dyan sa mga, mga D D shit. Mahalin po natin ang bayan dahil ito lamang po ang nabubulol na tuloy ako sa inis ko eh. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. See you in my next vlog. Peace.